Nakahanda na ang DOH Hospital sa Northern Luzon sa banta ng Bagyong Uwan. Kaugnay nito, ang DOH-Cagayan Valley Medical Center ay agad na nagpatupad ng surge facility conversion para mapalawak ang kapasidad ng ospital. Sa kabuuan, 750 hanggang 800 ang bed capacity ng DOH Cagayan Valley Medical Center. Nagsagawa na rin ang DOH ng inspeksyon sa mga medical supplies at emergency medicines sa lahat ng critical areas kabilang ng ICU, delivery room at wards. Habang ang DOH Mariano Marcos Memorial Hospital and Medical Center sa Ilocos ay naghanda na rin ng generator sets, electrical panels, wirings at drainage systems para maiwasan ang short circuits sa gitna ng pagbaha. Naghanda rin ang mga ospital sa norte ng mga sandbag na magsisilbing harang para mapigilan ang pagpasok ng tubig sa loob ng pagamutan. Nakaposisyon na rin ang underwater pump para sa mapababa at makontrol ang level ng tubig sa paligid. Tiniyak naman ng DOH na may sapat na pagkain at inuming tubig na sa mga ward na abot hanggang 5 araw para sa mga pasyente at mga empleyado ng ospital. Ayon sa DOH Batanes General Hospital, ay sila ay nagdagdag naman ng 103 oxygen na tanks kung saan kinuha pa ito sa Maynila. Tiniyak din ng DOH Batanes General Hospital na handa silang tumanggap ng mga pasyente mula sa mga karatig na isla tulad ng Sabtang at Itbayat. Naghanda rin ang kanilang outpatient department ng dalawang tent na dagdag sa espasyo para sa mga pasyente. Kasama mo sa DZXL Manila, Radyo Man Joyce Collantes Adra, TatakRMN.